Yan po mga kaibigan, dito naman po kami ulit sa SM upang bigyan namin ng saya ang aming baby na bibili namin ng cellphone. Surprise po namin.
All brand.
Sa Rules of Nation.
Samsung, Xiaomi, Vivo, Huawei,
Yan, dito na po kami ngayon, no?
Tablet po ba? Cellphone? iPhone. Ma'am, ito yung bago natin, 7.
Ano po kami ng cellphone na pambigay kay Venus.
4 gig 128. Then yung maganda dito, 4 gig 128.
Ano? 4?
Tapos sa ganito mo,
Mababa.
128 siya.
128, yung pinaka-internal memory.
Mataas na
Tapos yung maganda dito, same model built-in.
Yan, live po kami ngayon.
Magkano naman yan?
Bibili ng cellphone.
9,999. 6,000 battery. Compared dun ma'am sa bago nila na si ano, 35, ay 5,000 battery.
Ang gusto ko kasi mataas ang memory.
Ito, 4128.
Ay ma'am, yan o.
Di kaya si Daryl.
Ito po, taga...
Si Daryl nga yun.
Sila?
Naka-orange na yun.
Dito po kami ngayon sa SM.
Hindi po.
Bibili po ng cellphone.
Nagbablog si sir.
Oh, madami akong subscriber dito, mga yan, no? Mga subscriber ko ito mga ito eh. Sino subscriber ko dito?
4128 for gaming, for multitasking.
Pero tapos yung cellphone eh. Hindi pa tapos ako sa months. Binayadan ko na lahat. Yung kinuha ko dati. 5 months pa yung utang ko, binayadan ko na lahat. Ah? Ando na, nasa kanila.
Yung maganda dito eh.
Bumalik ulit kami dito para bumili naman. Yan po, dito po kami bumili. Mga... Anong unit ito?
Nag-edit tayo ng video sa front cam, automatic. Pag nilagay mo siya sa back cam, mag-stop yan. Pero dito, continuous recording yung sa video quality. At the same time po, free dito ma'am, ito yung mga ganun, Monopod, GameStar, Phone Star, Star.
Ano naman ang memory niya? Hindi, anong memory niya?
8 gig 128.
Ah, 128 din.
Then yung maganda dito, pag nag-edit tayo ng mga video, so hindi mo na kailangan gumamit ng mga KineMaster or Pro Video Editor.
CapCut.
So dito, built-in na po yung editor niya.
Oo, maganda palang pang-video siya.
At the same time po, wala siyang watermark na tinatawag. Yung halimbawa, KineMaster ang ginamit mo, meron siya dito naka-highlight, dito wala.
Then dito ma'am, meron siyang dual view.
Yan po mga idol, pinapaliwanag po niya kung anong magandang klaseng cellphone.
Yung back and front cam, pwede mo siyang sabay na gamitin. Halimbawa, mahilig ka mag-travel, so magagamit.
Ari palang bagay sa yung cellphone. Pan-travel.
Pag-travel, pang-vlog.
Kaso kay Venus yan.
Hindi naman pwede sa...
<laughs>
Kasi minsan magalaw din eh. Nabili ko dito ang Huawei pag ako nananakbo sa motor.
Oppo ang sinabi mo. Oppo ang binili mo.
Hindi kasi sinasabi niyo ganyan, yung puro yung kwan.
Yung ultra steady video.
Oo, magalaw pa din eh. Kahit nakalagay mo na sa motor, magalaw pa din.
Hindi, may setting naman yun sir. Inaayos lang natin yun doon. Sa ano, kung gusto niyo 4K video.
Magkano ito?
Ito po yung 13,999.
39,900, yun ay 9,000.
Yeah. Tapos within 36 minutes full charge kasi naka 66 watts. Huawei Supercharge tayo.
Kaya ang maganda. Ari o hindi ano.
Maganda.
Kung gusto niyo mo one time invest, dito ka na, naka 8 gig 128. Ito kasi 4 gig 128. In terms of camera po, 8 gig RAM 128.
Ilang giga to?
Ito kasi 4 gig RAM 128. In terms of multitasking, mas maganda to.
Mas mataas ari.
Eh, kung binili ko yun, ilang giga yun?
Then naka 90 Hz refresh rate.
Mababa lasa ko yun.
Ito, 90 Hz refresh rate. Then naka 108 high-res photography. So halimbawa gusto mo magpa-print ng mga tarpaulin or hindi pixelated, mas maganda to.
Kumuha ka ba sa ATM? Hindi.
Hindi pa.
Hindi ka kumuha.
May pera ka pa eh.
Then meron pa tayong super macro ma'am. Sa super macro up to 4 cm, pwede mo siyang i-capture. Kahit mismong langgam ma'am, pwede mo i-capture ng detail.
Parang mas gusto ko ari.
Ito. Mas maganda, mas malinaw.
Di ari akin na. Venus, akin na yan.
Yan po.
13,999.
Bukas na dapat mo.
Uy, kaway-kaway. Nagbablog si sir.
Kaya hindi talaga nakatuto.
Ha?
Hello boss, basta na. Shout out idol.
Ayos lang naman po. Ano pa, ano pa?
Shout out.
<laughs> Shoutout po sa lahat ng... Shoutout po, ang Budoy! Thank you po.
Yan po mga taga SM. City Batangas. Kumusta na idol?
Please like and subscribe this channel.
Kumusta na idol?
Ayos lang naman po, kayo po, kayo po.
Ayos lang, kumusta ang ating... Taga saan ka?
Actually, taga dito lang sa Palio, pero galing ako ng San Pablo.
Bye, magaling.
San Pablo, Laguna.
Galing ka San Pablo. Sige idol, bigyan kita ng merienda. Gusto mo merienda?
Ayoko. <laughs>
Ayaw mo? Bawal?
Bawal, bawal.
Bakit sa kabila hindi?
Nasa work tayo, nasa work, sir.
Baka sa kabila hindi.
Sa ating driver, no?
Sa department store.
Pag-break lang, sir. Pag-break.
Ganun ba yon?
Aba.
Ba't sa SM department store hindi pwede? Hindi ba hindi bawal?
Department store, sir. Kasi baka po ano, sa amin po kasi bawal.
Ah, bawal.
Pag naka-break lang, pwede naman kumain.
Ano?
Kaya itong bilhin yun, 14 yun.
Ito, hindi sabi ni Venus.
Maganda yun.
Ito.
Y70 bago, pero mas maganda yung performance ng Nova 9S.
Maganda mga camera na rin, maganda rin pang video.
Hindi mo magagamit ka kay Venus yan.
Pwedeng kayo sir gumamit ito.
Ay, pwede namang...
Naku, naku, hindi magpapahiram yun.
Ay, kahit na, ay maganda rin. Uto-utoin mo.
Video.
Ay, akin na lang. Hindi ko mahiram sa kanya yan.
Maganda rin, bibili ka lang din yung ano na.
Yung 1 sir.
Ilan yung aking giga yung akin?
Ay, naku, pangit yung iyo. Tapon mo. Mababa ang ano nun.
Ito, ilan ang giga nito?
4128, pero sa performance ng camera or video quality, sobrang ganda nito sir. Sa totoo lang. Kahit, oh, pwede pwede.
Pwede sa GoPro.
Maganda ang ano na rin.
Kasi sir, sa gantong high-end sir, meron siyang continuous recording in front cam.
Ang...
Di ba sir, yan?
Anong continuous recording?
Ito sir, halimbawa ito.
Papahiramin ka nun.
Naku, hindi papahiram si Venus.
Eh, hindi. Sabihin mo magbibideo lang ako.
Ito sir. Di ba pag tayo nag-take ng video sa front cam, pag ilalagay mo sa back cam yan, automatic magpo-post.
Kasi yun naman cellphone niya nasa kanya pa.
Pero ito, continuous recording na tinatawag.
Huwag mo kunin yung isang cellphone.
Then yun nga po, kung mahilig mag-video, meron tayo, no need na mag-download ka ng mga third-party application like KineMaster Pro Video Editor.
Basta huwag mong aalisin ang mga apps mo doon sa kanya cellphone.
Dito, click mo yung edit, nandito na. Para kang gumagamit ng video editor.
Pahihiramin ka noon. Huwag mo pa ipaano yung kanyang hiram na
Diretso na sa edit.
Ah, at the same time, walang watermark na tinatawag.
cellphone. Oh. Oh, hindi nakikita dito kung CapCut o ano ginamit.
Ah, yan, yung mga CapCut, KineMaster, walang ganun.
Wow, wala na. Hindi makita ang CapCut.
Ah, yan, automatic built-in.
Wala.
Ibig sabihin pala, dalawang cellphone mabibili ko ng ganyan.
<laughs>
Ang kapal ng mukha mo, may pera ka. Kuha ang isa, hindi ka makabili.
Yan mga idol, mamimili tayo dito, pinamahal ni Bossing.
Shout out.
Ano ito? O, shoutout ko muna idol, naka-vlog ka.
Shout out sa mga taga Puerto Galera, Mindoro at sa Lucena, Quezon Province, sa asawa ko.
Yan.
<laughs>
Taga Quezon.
Sige, tingnan mo are. Magkano?
13,999 sir.
Magkano ang iyo?
Diba, 5,000 lang ang akin ha?
Maganda na ito.
Wala nang CapCut pag nag-edit ka na halimbawa sa vlog.
Wala na sir, hindi ka na magda-download ng CapCut.
Wala.
Saka ng ano pa?
Automatic, pag nag-edit ka ng video, click mo lang yung editor nito sa video, automatic doon ka lang pupunta. Walang watermark.
Mataas ang memory niya.
Mataas ang memory, 8 gig 128. Then, 8 gig RAM, 128.
Ay, ilan yan? Ilang RAM? 8 gig RAM.
128. Tapos yung refresh rate nito sir.
Ito ba ilang gig ito? Malalaman ko. Yan po mga idol, bibili ko na po yung cellphone. Shoutout muna bossing. Shoutout mo, shoutout muna.
Ano yung sir, saan yan?
Ah.
Bablog kayo, nagbablog.
Rafael Belleza nga po, promoter ni Huawei.
Yan, promoter po daw ito ni Huawei, oh. Mga idol. Dito po kami sa SM City, Batangas. SM City, Batangas po kami. Yan po mga nagagandahang mga bituin.
Yan po mga idol.
Sir, anong gusto niyo kulay? Yung nagne-navy blue or black or yung blue?
Yung pambata eh. Yung nag-navy blue na lang kaya. Patingin nga.
Ay, open to purchase. Pero maganda to.
Patingin nga, patingin nga. May kasama na kanya na, no?
Case, screen protector.
Oo.
Bibigyan ko na din kayong free headset. Yun.
Diyan alam mo, hindi nawala ng headset yan.
Then, inside the box po, basta ngayon po, sir, ang bago ngayon, kahit other brand, walang kasamang headset.
Wala ka bang headset?
Oh, ito, wala din kasama, pero bibigyan ko na kayong headset.
Hawakan mo.
Wow! Akin yung headset.
Hawakan mo.
Yung headset kasi.
Ikakas yung mama na.
Oo.
Nova 9 SE.
Huwag kakas tayo ko nung sa home credit. Yung home credit yan eh mo.
13999, ano po. Ma'am, may offer po muna ako sa inyo.
Kaya namin ang home credit yan eh. Sabi ko sa home credit, hindi na kami ng malakas ng itong kagad.
Nova 9. Ano kinakapit natin dati, ma'am? Best.
Yan po mga idol, ang presyo po ng iPhone ay 13 ng
iPhone. Hindi yan iPhone ha.
Huawei.
Huawei lang yan.
Huawei Nova 9 SE ay 13,999 pesos.
99. Yeah.
Sobrang kalaki na naman po, maubusan na naman ang pera ng Kuya Adonis.
Wala? Anong iyan natin dito? 6.78.
May housing pa.
Yan po, oh.
Natupad ang sa panaginip na apat daw ang camera ng cellphone niya.
Idol, ito po ay regalo ko sa aking anak. Sapagkat na kanya daw po ang cellphone ay luma na. Kaya medyo 14,000 po. Bigay po yan ng Kuya Adonis sa aking anak.
Sir, wait lang ah.
1, 2, 3, 4, 5.
Bakit ating isa ay nag-aano?
Robot.
Hindi, ba't ari nahina ang signal?
Sir, ito yung free niya. Headset.
Thank you.
Partnership ni Samsung.
Thank you.
Wala. Tempered na lang.
Headset. Bayad na ba? Bayad din na.
Hindi pa. Naayos pa. Alagyan pa na screen protector na, meron na.
Hindi, okay na yan.
Lalagyan po natin, sir, pero dito may bayad yung mga full. Kasi unlike sa labas po, sir, mas mahal.
Alin?
Dito mura na.
Akala ko meron na yan.
Ah, mas mura dyan. Wala.
Meron po pero plastic lang.
May bayad.
Pero yung mismong tempered, yung bubog, separated talaga yun.
Magkano?
Mura dito, madam. Unlike sa labas, mahal.
Magkano?
Dito po, magkano ito ba na? Meron? Available? Pero sir, ito, double check ko lang. Unbox na natin habang nag-ano pa. Sabi niyo, sir. Unit.
Mahirap mag...
Sir, ito ay Huawei Nova 9 SE. So, naka 8 gig 128 midnight black. So, yung isang kulay na panlalaki. So, nakaseal po. Open ko na po. Okay po.
Oo ka na ko, hindi mo pala naka-play.
Open to purchase po, ma'am, sir.
Pag kasi, ang alam ko, pag bagong labas, mahirap ihanap yan ng pag-stock.
Yes po.
Wala din eh, ano.
Wala po.
Wala yung pwedeng pagtsaga ang size lang din niya.
Yan po mga idol, oh. Bagong unit po ng... Yan ba yung bagong labas?
Yan. Ah, ito yung bagong labas.
Bagong labas yan.
Yan po ng Huawei.
So, yan.
The latest.
Ito yung isang kulay na limited edition na color. Ano ba? Nova 9 SE. So, ma'am, sir, setup ko lang.
May housing kayo dyan.
Meron. Pero kaso, clear case lang. Meron naman diyan sa labas.
Pag kasi mga bagong labas, ang alam ko, kahit ilabas, i-ano mo yun sa labas,
Nasa... Sa labas meron. Gantong case.
meron na kaya?
Ganito. Shandy case. So, yung shandy case po, para hindi siya emboss yung camera.
Oo, pag nagbagsak, ay, tsaka pag nagbagsak siya, ano, protected.
Safe.
Dapat mga ganyan. Hahanap pa natin.
Ano?
Magkano yan, Ron?
1399.
Hahanap natin.
Wala akong kasama. Pa-fill up po. Name, contact number, address, pirma po.
Yan po. Napulis si madam. Magbabayad na po kami ng halagang shout out, ma'am. Kita po kayo sa YouTube.
Hello! <laughs> Lalo gawin sabihin eh. Shout out!
Shout out, shout out.
Contact number po, tas pirma.
Ano number mo, Adonis? Hindi ko natanda.
0929-956-4866. Mga idol, yan ang mga 4866.
956.
Medyo mahal sa home credit.
Saan po ang pirma?
Pirma din.
Kaya hindi na kami nag-home credit. Kinas na po namin mga idol.
13,999 po.
Ito po mga idol, 13,999 pesos. Pero sa over 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
14,000, sir.
Sa mga gusto mag-avail po ng cellphone, punta lang po kayo sa Ralph's SM City, Batangas.
Ito pala kayo dito sa SM City, Batangas. Magabi lang po kayo. Pwede po sa home credit, credit card, kung ano pa mga.
Credit card or cash.
Pero ito po, ginawa ko na po itong cash. Mabuti na po yung cash. Wala akong intindihin ako sa home credit. Baligtad na po ngayon ang mundo. Home credit ngayon ang pautangin ko. <laughs> Joke lang. Lagi po tawag na tawag sa akin ng home credit. Dahil may pera ng home credit. Yan mga idol. Testingin po natin.
Tingnan mo kung siya ay magcha-charge. Dapat
Charging po.
tinitingnan natin kung nagcha-charge siya.
Yan.
Yan, okay, nagcha-charge.
Nakakanto ano? Ito ba ang ginagawa?
Basta ma'am sir, pag nakita nyo ng 15 or 20% charge yung pinaka-unit, ano po. So within 36 minutes, full charge tayo from 0 to 100%. Then sir, gawan ko na din kayo ng Huawei ID. Sa Huawei ID po, ay ito yung exclusive application promotion ni Huawei. Dito, pwede kang mag-redeem ng walang bayad.
Mag?
Redeem ng walang bayad sa mga promotion ni Huawei. Ano po?
Ah, okay.
Cellphone number lang po. Yung nakadala niyo po ngayon.
Ito, dala mo.
May magsesend po ng code.
Naku, wala sa bahay yung cellphone ko.
Ito.
Oo.
Ay, yung kay...
Ay, are.
Ito, pwede po yun.
Ay, ang akin. Are nga, yan, may number yan. Akin na number niyan.
Kay Venus yata yan?
Hindi, akin to.
Yan, pwede na po yan.
Hindi ko lang alam ang number. Hindi ako naglo-load. My card. Ito, yun.
0961 140 2 6 2.
Wala.
Hindi, may nagte-text dyan, oh. Hindi, hindi na yun.
Di yun nga.
Ay, wala nga.
Bakit wala?
Baka mahina po signal dito.
Hindi. Wala kasi no?
Ari, cellphone mong ari, ano number ka? Ari, cellphone mong ari, ano number na rin?
Hindi ko alam.
Wala ka ganda ng cellphone. Ito pa, ano to? Kay Venus na cellphone, akin na na.
Pwede nga po. Saan?
Mo, ayaw din eh.
Yun, may nakita siya.
Isang piraso.
Very
Magwawagi kayo ito, ma'am.
Yan ha, mga idol. Hindi na po dumaan sa home credit.
Katas.
Automatic po 15,000.
cash.
Sa mga biyaya po ng mga blessings na dumadating kay Kuya Adonis. Salamat po muli sa mga sponsor ha. Naalala ko nga po ulit. Almasiki Vlog, salamat po sa sponsor nyo ng Nagoya, Japan. Salamat po muli. Kahit sa munting paraan, nabibigyan po nyo ng kaligayahan ng mga bata. Salamat po sa inyo.
Okay na.
Sumasaludo po ang pamilya namin sa inyo. Almasiki Vlogs. Tantan Takuro ng Japan. Salamat po.
Yan, ganda.
Maganda naman ang phone. Talagang protected.
Sagad ko, sagad. Tapos meron pang ganito.
Tapos sasabihin ng anak ko, sawa na siya sa case. Papalitan ng masama. Kayo.
Salamat po, bossing, mga bossing.
Thank you, sir. Thank you po.
Salamat po, ma'am. Salamat po sa inyo.
Pabili po kayo sa Cyberzone San City, Batangas.
Yan.
Sa Kalam.
Sa kalam.
Ah.
Dali, bibili pa tayo ng bigas.
May magagawin dito, puro queen lang.
Wala na tayong isasaing. Halika na.
Yan, may surprise po kay Venus. Ito po yung binili namin kanina sa SM. Hindi niyo po alam na sabi niya ay kaunting presyo lang, pero ito po. Tatawagan ko na po si Venus.
Venus! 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 Ito si Venus?
Bakit, Nay?
Yan.
Ay! Ako'y nauuhaw na eh. Mamaya, iinom.
Opo. Bakit po?
Ay, may matutuwa ka.
Ano yon?
Matutuwa ka.
Ano nga, inay?
Ha? May regalo kami ni tatay sa'yo.
Ano?
To. Hindi mo napapansin?
Hindi.
Yan po mga idol, oh.
Ano to?
Headset?
Ito.
Yan na yung nung isang araw na nanaginip ako na yun ng, di kayo na yung sinabi ko sa'yo nung isang araw?
Oh, yung cellphone na may apat na camera na panaginipan mo.
Oo. Tapos kagabi ko lang sinabi sa inyo.
Eh, tingnan mo nga kung tunay iyan.
Yan po mga idol, oh. Bubuksan na ni...
Baka aray, prank. Ako'y nadadala sa inyo, niloloko niyo ako lagi.
Bubuksan na po.
Wala pa.
Yan po, oh, bubuksan na po ni Venus ang cellphone. Yan. Kitang-kita na po niyo, oh. Yan po.
Ala, totoo nga.
Yan po, Huawei Nova. Oh, yan, oh. Wow, ganda ng cellphone, oh.
Ni ito yung napanaginipan ko nung isang araw.
Yan.
Talaga ha? Apat yung camera.
Ay!
<laughs> Tingnan mo. Isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat.
Oh.
Natupad nga ang panaginip mo.
Tupad na po pangarap ni Venus na regalo po ng Kuya
Panaginip ko'y pagayon.
O, pag gayon, biyahe mo na eh.
Adonis.
Apat naman ang camera niyan.
Ah, ikaw, Venus, anong masasabi mo sa regalo ng iyong tatay?
Kalaki nun. Salamat po dahil po binigyan niyo po ako ng regalo kahit na po hindi ko po birthday. Naalala ko po nung birthday ko po, hindi ko po sinasabi kay tatay na may bala kami ng inay na pagpapabili po ako ng cellphone. Pero po nagbayad po si inay ng tuition niya sa doctoral. Kaya po di po siya nakabili ng cellphone para sa akin. Dati, kaya po ako'y nagalit. Tapos po, hindi ko po sinabi kay tatay. Tapos po nung ngayon po,
O, ay makatotohanan na. May bago ka ng cellphone.
Yan, sa blessing po ni God.
Akala mo iyo to, akin to.
na!
<laughs> Aba, ay maaari ka mo cellphone.
Daya ka! Thank you po.
Yan. Yan. Salamat po God.
O, ayan. Sige na, iyo na yan.
Sa blessing po yun na yan. Oh, huling mensahe mo sa iyong tatay.
Yung ilagay na ang mga at mag-download ka na.
Thank you, tatay, dahil binigyan niyo po ako ng cellphone at salamat din
O, magbabait ka ha.
Papakabait ka.
Hindi maglilinis ng bahay ha.
po.
Hindi puro cellphone yan.
Apo, mamimiss ko po yung una kong cellphone.
Sige, God.
Ingatan niyo po yung una kong cellphone.
O, di na andyan.
Thank you din po dun sa mga nag-e-sponsor kay tatay sa pagtulong po ng ibang mga nangangailangan.
Oo, kukunin ko yun.
At thank you din po dahil po binigyan niyo po ako ng cellphone. Kahit yung sira po kasi ng cellphone ko, hindi po naman malala. Hindi lang po nakagana yung sa harap ng camera, yung mga selfie, mga video po. Naalala ko po pag ako po yung nag-online class, eh, minsan po may project ng face to face na online, eh, Baka po hindi po pumayag ang teacher. Baka po ako'y mapagalitan. Tapos salamat.
Oo naman. <laughs> 2 buwan pa uli bago magpasukan.
Oh, sige. Okay.
Salamat po dahil po binigyan niyo po ako ng cellphone at thank you din po sa inay at tatay at nagbe-bless sa amin. At thank you din po sa mga nag-sponsor sa amin sa pagtulong.
Salamat po. God bless po.
God bless po. Thank you din po sa mga nag-sponsor sa tatay at sa pagbibigay ng mga nangangailangang mga tao. Sana po pagpatuloy pa po natin at sana po mapadami niyo po ang viewers ni tatay para po dumami po ang watch hour niya.
Again.